Gusto ko lang ibahagi sa inyo yung pamamaraan ng paggawa ng welt pocket. So step by step kasi yan guys. Kumbaga yung itong video na to ay medyo ano na siya, meron siyang fast forward na siya, no? So share ko pa rin sa inyo guys. Nung ako ay nag-umpisa sa paggawa ng welt pocket ay talagang nahirapan talaga ako guys. Hindi biro talaga yung paggawa ng welt pocket. Sa totoo lang, aminadong aminado ko sa sarili ko na talagang mahirap siyang gawin. Maraming iensayo ang ginawa ko. Maraming marami. Sobra. Bago ko siya na perfect. Abutin ka ng <laughs> taon guys bago mo masabing, magaling na akong gumawa ng welt pocket. Ay, ang ganda na ng gawa ko ng welt pocket. Kasi guys, alam nyo, para na rin sa kaalaman ko, no? Kasi base sa aking experience ay talagang mahirap talaga siyang gawin, no? Pero sa una lang naman talaga. Sa una lang siya. Pero kapag nasanay ka na kasi na lagi mo siyang ginagawa, lalo na't ang mga tahi mo ay puro slack pants, ganyan, o may mga bulsa na welt pocket or American pocket, yung ang tawag dyan, masasanay ka talaga. Kapag ikaw ay meron kang sariling makina, lalo na't may sarili kang makina at willing ka talagang matuto, matututunan mo talaga to guys. Hindi, alam mo, share ko na din sa inyo, hindi lahat ng mananahi ay marunong mag-welt pocket. No, totoo, totoo yun guys, no? Kasi kapag ikaw ay pumasok sa isang tailoring, doon mo na masasabi na talagang alam mo na kung paano gumawa ng isang buong pantalon. Alam mo na kung paano ang mga paraan, pamamaraan sa paggawa ng welt pocket. Ang tawag dyan guys ay partida yan. So nakita nyo naman, mabusising mabusisi yung pagkakatahi. Medyo naka ano na nga yan guys, eh, naka fast forward na siya ng konti, no? Kasi kung hindi ko siya medyo mahaba siya. So yun, kung nakikita nyo guys, no? No. Kailangan kasi nakapikit yung pinakalabi dun sa sa bulsa, sa magandang, yun. Makikita nyo, makinis yung loob at labas. Wala siyang makikitang facing, ganyan, wala. Partida po ang tawag dyan guys, no? Matagal ko pinag-aralan yan. May mga sukat yung pinakalabi niyan, yung lips ng welt, meron siyang sukat. Tapos yung pinaka-basting niyan, meron din siyang sukat.
Ngayon guys, yari na po yung ating welt pocket.
May mga sukat yung bawat ano niyan guys. Kailangan kasi pantay.
Yan guys, na siya.
Kasi pag hindi pantay, hindi mo siya magandang tignan.
Maganda po niya. Pikit po yung butas. Ayan guys,
Magkaiba yung sukat nun. Eh, syempre, kailangan maganda, di ba?
maraming salamat.
Kasi alam mo